For today's video nga mga idol ay gagawan lang natin ng content itong mga scammer at mga hacker na ito na nagpo-post sa mga social media. So para awareness na rin po sa mga kapwa ko rin gumagamit ng mga social media account. Ayan po. Ang ginagawa kasi nila dito is nagpo-post sila sa mga Facebook page, tapos once na nag-comment ka doon, sasabihin nila kunwari nanalo ka daw ng load o kaya GCash, tapos isisend mo sa kanila yung iyong cellphone number. Then ang gagawin po kasi nila dyan is ilalagin po nila yung Facebook account mo using your cellphone number. Then may magsisend sa'yo ng OTP. Ayan po, kung makikita nyo po, may magsisend sa'yo ng notification sa Facebook account mo na nakalagay yan, tap to see the login code you requested from another device. So ibig sabihin po niyan, nilogin po nila yung iyong Facebook account using your cellphone number. So once na tinap mo yun, makikita mo yung OTP dyan. Then pag sinend mo sa kanila yan, mahahack na po nila yung iyong Facebook account. At ang gagawin po nila dyan ay imi-message po nila yung iyong mga kaibigan, mga kamag-anak mo, yung mga kakilala mo. Kunwari, manghihingi sila ng GCash. Kunwari, ikaw yon, syempre, account mo yon. Then, manghihingi yan sila ng pera, magpapasend sila ng GCash kunwari sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo. So, syempre, hindi naman alam ng mga kaibigan mo yon. Kunwari talaga, ikaw yon. Pero, ang nangyari kasi, nahack nga nila yung account mo. At yun na yung simula na yung pang-i-scam nila sa mga friends mo. So, kaya ang gagawin po nito dyan, magdoble ingat po tayo sa mga ganyang tao, mga ganyang mga masasamang elemento. <laughs> Diba? Kasi nga, ayaw nila magtrabaho ng patas, gusto lang nila kumita ng madalian. Kaya ganun ang ginagawa nila. Ayan, this time nga, inireplyan ko sila dito. Sinabi ko nga sa kanila na mga scammer sila. Ba't ayaw nila magtrabaho ng patas, diba? Kaya, ayan, at ayan, magre-reply pa sila dyan sa mga message ko na yan eh. Hintayin lang natin mga idol.
A few moments later.
At this time nga mga idol ay nag-message pa sila dito sa akin na send ko daw sa kanila yung screenshot ng OTP. At since hindi nga ako nag-reply sa kanila, ayan po, this person is unavailable on Messenger na sila. Ayan po, so magdoble ingat po tayo sa mga hacker at mga scammer mga idol. Thank you so much for watching at God bless sa ating lahat.
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands look on. Loose up.